Siyempre, nandito tayo para maglaro ng M L B B. At this time, may consequence. Up, up. So, ready na ba kayo? Simulan na natin ang laban! Hello mga kabayas, Manjin Paldas. Welcome muli sa ating M C C Tour Vlog. Ang imimit nating team, ang pangalan nila ay PHINMA. Sila ang second team, kaya tara na, let's go! Hello! Hello, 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 tol! Papakilala ko sa inyo ang team ng PHINMA U I!
Ako pala si Henrik, yung I G N ko ay si Sinful.
Ako si B J, I G N M G C.
Ako si Carl.
Carl with a C o Carl with a K?
Carl T C.
Jonathan, I G N Flaco. Si Sean ng mid laner.
Si Clarence, ang I G N ko ay Papaya sa Tinola.
Papaya sa tinola. Okay. Sige na, transition na tayo to the bootcamp! And finally, kami ay nakarating na dito sa bootcamp. Kilalanin natin kung kaninong bootcamp man to. Nakita nyo naman na ata ang logo. Let's all welcome ang FNATIC ONIC Philippines. Yeah! Eh. We have here uh, KELRA, King Kong, Super Prince, Kekedot, and Der. So since nandito na tayo sa bootcamp, syempre nandito tayo para maglaro ng M L B B. Pero merong catch. This time, since anim ang players ng PHINMA, mahati sila sa dalawa, tig-tatlo. Huh? At dalawa from FNATIC ONIC ang magiging kampe nila. May isa pang catch. May bagong update kasi tayo. Alam nyo naman yon, di ba? Yung ProjectNext update natin. This time, i-highlight natin ang tatlong roles lang. So ito lang ang pwedeng gamitin. Marksman, tank, at support. So may mga bans tayo dito. Ang laro natin ay best of one na. So ready na ba kayo? Ready na. Ready na. Simulan na natin ang laban! Magpakilala ka, Kuya Kekedot. Ako. Kekedot. <laughs> Uy, may sinasabi. Ano, ano? Lakasan mo! Lakasan mo! Bandaw, bandaw, bandaw yung ano. Nilalaglag ni Kekedot si King Kong. Oh guys, good luck guys. Good luck, good luck. One, two, three, good luck! Oh. Oh, ayan na! Ang galing ni Silvana. Grabe, lamang nga yung ano. Ay! Ay, mahuli ka! Ay! Sayang! Sayang. Ah, altab ka muna. Patay ka eh. Sayang! Tapos na. Tapos ang boxing. Staying alive! G G, G G, boss. G G, G G. G G, nice game.
Lamang talaga. Doon natapos ang game number one. Ang nanalo ay team ni KELRA. So ito na yung winning team. Yan. Sila palalapit sa inyo para. Yan, oh, handshake kayo dyan. Handshake ha, handshake. Handshake, hindi balikat. Mm. Alright, so ONIC. Oh, best of one daw na five v five tunay para ma-experience talaga nila kung ano nga ba ang pakiramdam na kalaban ng pro kagaya nyo. Alright, punta na kayo doon. Simulan na natin to. Uh, let's go. Ay, ang dami.
Hala!
Grabe, Kuya Dwayne! Grabe lang, Kuya Dwayne. Nice game, nice game. Shake hands kayo, shake hands. Nice game, guys. Kala mo kayo naglaro eh, oh. Nice G G, nice. Ah, eh, kayo guys, ano napansin nyo sa laro ng ONIC? Anong tingin nyo yung difference? Aurado kayo.
Oh, magaling gold lane nila. Hindi tinalo ko sa lane eh.
Sino gold lane? Si Sinful. Pero kay Ran, ang sabi kasi nila, aurado daw ninyo sila. Paano ba, paano ba i-overcome yung pag na-aurahan ka?
Huwag niyo isipin kung sino yung kalaban niyo para di kayo mauran. Taarasin mo lang sa lane. Tapos pag na-aura, ayun na.
Sa patch, guys, anong pina-tingin yung naging pang-meta?
Joker.
Anong game changer talaga?
Turtle ka.
Bakit? Bakit?
Lakas siya sa snowball ah.
Kasi no. Kasi hindi na nagugulo eh.
Alam mo na pinakalapansin ko, ang pagkakaiba nangyari sa inyo kanina, sila napakaingay nila. Parang ang tahimik nyo eh. Hindi kayo nagsasalita. Kailangan ba yun yung ingay?
Kailangan talaga yun. Kaya kasi magpapanalo sa inyo yung comms eh.
Kasi magaling na kayo eh. Kumbaga, pagdating sa M C C, pag hindi kayo nag-comms, yari kayo. Comms talaga. May mapapayo ka ba sa kanila bilang isang pro?
Practice na lang practice.
Sa jungle siguro ano, mapapayo ko lang ano. Yung pinaka ma- i-practice mo dapat yung ano eh, yung lagi ka nakamata sa mapa. I- i-practice mo lagi yung pagde-decide kung saan lane ka dadalaw.
Grind. Eh, matik na yun, grind. Ah. Tsaka ano, nag-aaralan yung mga bawat laro, pati yung kalaban.
Confident ako na mananalo kami kasi meron na kaming mechanical skills at nadagdagan pa nung nakalaban namin yung ONIC.
Medyo kinakabahan ako dahil bumabatak din yung kalaban at hindi dapat sila dapat malaitin.
This time, para sa ating final activity, nasa likod ko ang mga nanalo kanina sa nangyaring Best of One Challenge. Ayan ang mga talunan. Ang mga talunan ay magde-dress up bilang baby. Interviewin natin saglit ang uh, si Baby Super Prince. Hello. Hindi, gugugaga ka lang. Sabi, hello, Baby Super Prince. Oh, yun. Susubuan ng mga nanalong team ang mga babies ng pagkain, parehas silang naka-blindfold. So, ready na kayo? Alright, in three, two, one, go! G. Oh, ayan, ang galing, magaling, magaling. Isa, isang malaking subo. Buksan mo bibig mo! Buksan mo! Up! Ang galing! Okay, okay. Uy, bawal magsalita yung baby! Oh, uuaa lang yung baby. <laughs> Oh, oh. Yay!
Sarap ng dog food.
Ayan na. Kinakapa na, guys. Ang galing naman ni Cindy. Up, up, oh, yeah, yeah, oy, naamoy, naamoy. Madaya! Oh, sige, kaya mo yan, Der. Ah, ay. Ah, ah, parang kita mo ako, ah. Parang madaya. Oh, sige, okay, tuloy mo. Parang madaya. <laughs> Yan. Yes, sampalin mo! Sabihin mo, ah, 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 ah. Yun! Oh my God. Oh, bukas mo, bukas mo kay. Okay, okay. Teka lang, Kings. <laughs> Up. Yun! Basic. Basic.
Parang kaltas lang.
<laughs> Ayan!
Last one, suka na.
<laughs> Ano, okay na ba? <laughs> Nagmamakawa na. Doon natapos ang napakahabang araw natin. Maraming salamat of course sa FNATIC ONIC Philippines. Palakpakan natin sila. At syempre, nakilala natin ang isa sa apat na teams na sasali sa M C C Grand Finals, ang PHINMA U I. Guys, kaya palakpakan natin sila. Guys, wish them good luck. May laban sila. Ayan.
Masaliganay lang ta para makuha tang champion kag wala lang maumay. Pero kaya ta niya.
Galingan lang natin at i-enjoy ang laro.
Dag-on ta ni kag kayanon ta ni ang torna.
Ngayon, sa episode three na dadating, may isa na naman tayong makikilalang collegiate team at may isang bootcamp na naman tayo na pupuntahan. And unfortunately, huling episode ko na po to. Ako po ang inyong kabayas na si Manjin Faldas with Keki Dat, ang ating naging analyst, at si Bad Child, ang pangalawang analyst. Guys, sabihin nyo, bye guys! Bye guys! Yay! <laughs> Sige na.